Ayo. Oh. Ang original na dahon niya bay kini. Tawa na akong demo ba yo. Amawan sila oh. Kini na dahon, kini na dahon, para sa kanisda, kini na dahon. Pero ang iyang dahon na kini kana bagon na. Bagon. Pero kanang iyang tumoy ani, yang kauban dahon. Oh. Oh, dahon no. Mao po niya ang pungango sa dahon. Kini pungango po ni sa dahon. Tulong diri. Pero kini siya wa nay dahon. Pungango o kahoy kini siya bago na ni siya oh. Kana. Makakita mo ani na bagon bay. Kuan daw ni pasyorte ni. Ana. Pani gipangita sa mga albularyo. Ah, kanang man- manambalay ba. Mao nila ihumol sa lana bay. Iibot nila sa ngipon bay, makaibot daw og ngipon ni bay. Ang lana niya ba? Ano? Paano siya bay? Ang gipangita sa mga mananambalay bay og mangibot og ngipon. Oh. Kana. Ibot imong ngipon ani bay, basta kusgan ang nag-ibot. Oh. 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 Tawa, dili ni piki ha. Ani dahon. Pungango niya niyo, mao ni pungango. Ano? Asa na sa pungango. Pero nakalain na lang niya ani bay, dahon to. Kini siya dili bagon. Kaning bagon na mitapot sa yang ikaw ng dahon ba, silbi. Tama ba yo? Dili ipiki ba yo? Oh. Ang dahon himong bagon. Ha? Oh. Okay na ba yo? Mas ibitay na ba dili ni piki. Oh. Ano? Mao ni among sekreto sa among kusog. Mao ni among ihumol sa lana, among ihaplas sa among tiil sa una. No. Mao na ni hon. Kanood mo ko ani sa una kanang piyani. Mao man ay ipapangita sa mga mananambalay daw, no? Oh. Oh. Oh, naitiro, napaikog, oh. Oh. Tawan ni sa mua diri, tawan dapit diri. Kay daghan og mga ibid diri sa mua. Oh. Diri ang among balay itloganan ni sa ibid usahay. Oh.
Oh. Oh, sa maingon nimo ni bay. Oh, tiil na ang isa bay oh. Awa, tiil ni bay oh. Ni tiil ni bay oh. Oh. Tiil ni isa po tiil, ikog ni to. Mag-ukan siya ba? Pero bago ni ha. Oh. Magbagon siya ba? Huh? Mana bay. Da basta mangita mo ano makakita ba ni na klase. Wana pasorte na sa negosyo. Oh. Awa yo. Oh. Bago ni ha. No. So. Mao na siya bay oh. Oh, pungango. Pungango pod to. Pero kana iyang kini kika dahon jud na siya kini pod. Di niya dahon diri. Kani mo nagbagon ba. Ako na bay. Maning paagas og kwarta ay kanang pasulod ang kwarta ba ni bay, pasulod. No. Pang negosyo ni na kuan bay. No, mo ni sekreto nako bay na ang customer may mangita magpatrabaho. No. Oh. Kaya ako dito. Tanawa ni bay oh.